Tungkol po sa patubig at pagpatanim natin, eh maganda po siguro agahan na lang para, ayan, katulad po ngayon, maaga tayo makapagpapatanim. Mayroon sa, ngayon sir, may nakapagpatanim sa
Nandito po tayo sa pamahalaang barangay ng Santa Ana. At ating pong makakapanayam si Kagawad Benny Reglos. Siya po ang humahawak ng komite sa agrikultura. Magandang hapon, Kagawad.
Magandang hapon po, sir.
Alamin lamang po natin yung sitwasyon ngayon ng pagsasaka.
Malaking tulong po sa amin yung pag-ulan ngayon kasi yung kami pong mga walang patubig, eh, nakapagpagawa na po kami ng punlaan para maihanda na rin po namin yung pagsasaka namin.
So, nasamantala po ninyo yung ilang araw pong pag-ulan-ulan.
Opo, nasamantala po namin. Kaya nakagawa na po kami ng punlaan. Kasi nahuli na po kami, yung mga kasama po namin sa barangay, sir, nagpabaon na po sila ng mga sariling bomba para kasi sa amin po kasi inuuna namin yung pag nauna ka, nasa yung magandang presyo, yung pong hinahabol namin.
Opo. Mga ilang porsyento na po yung nakapagpunla na po?
Sa tingin ko po, sir, nasa 80 to 90% na kasi halos po dito sa mga katabi ko, nakapunla na po lahat.
Alam naman po natin na hindi magpapaagos po ng tubig ang Niyayupis.
Dam.
Sa ganyang sitwasyon po ba, mame-maintain po ninyo yung dami ng inaani ninyo dito sa Santa Ana?
Siguro, sir, tingin ko lang ngayon, tag-ulan naman po. Siguro, kaya naman po, sir, tingin ko lang po kasi ang sabi nga po nila, La Nina ngayon, kaya makakasurvive po yung mga magsasaka kahit wala pong ano. Sa kakaramihan po sa Barangay Santa Ana, sir, sinabi ko nga kanina, may mga tubo na po silang nakabaon.
Kung sakasakali ngayong tag-ulan, ano lang magiging problema?
Sir, tingin ko lang po, kalamidad. Tulad po ng bagyo, yan po ang iniiwasan namin talagang lalo pag malapit ng anihan.
Kalamidad.
Yung buwan po ng October hanggang December, eh, yan po yung datingan ng bagyo, di po ba?
Baka meron kayong naisabi sa ating mga kamagsasaka dito sa Santa Ana.
Siguro sir, masasabi ko lang, eh, tungkol po sa patubig at pagpatanim natin, eh, maganda po siguro agahan na lang para, ayan, katulad po ngayon, maaga tayo makapagpapatanim. Mayroon sa, ngayon sir, may nakapagpatanim sa amin eh. Mayroon na po dito tag isa-isa para makaiwas po tayo sa bagyo o kaya sa anumang kalamidad. Sana wag naman para makabawi sa gastos. Alam niyo naman po sir, kamahal ng mga gamit sa bukid. Pataba nga lang eh, kamahal-mahal na. Binhi, mahal na rin. Sana at saka sana sir, wag magbago yung ano, presyo ng palay para laging may kitain naman kahit papaano.
Yun ang problema, yung presyo ng palay kapag tag-ulan, eh, no?
Opo. Opo, yun ang problema kasi pag tag-ulan sir, hindi pa ako nakaranas ng nasa 20, puro mataas na yung 18. Pag tag-ulan, di po ba?
Ayun.
Pag minsan nga po sa pag inabutan po ng Bagyo, minsan nakatikim na rin ako ng 14, 13, ganyan.
14, 13.
Opo, madalang po yung 18.
Maraming salamat, Kagawad.
Ay, maraming salamat din po, sir. At magandang hapon po.